Pusong Bisaya! Bisong Bisaya. Bisong Bisaya.
Happy birthday, pare. Ilan taon ka na?
15.
Ah.
Yes, Cardo, pare.
Andun, no? Bibili ng itlog. Bibili kami ng itlog.
Bisong Bisaya.
Kasi birthday ni RJ ngayon. So, tagi-isang itlog, pare. Pupukpok namin sa ulo niya. Di ba? Pare?
Ah.
Pero wala kaming pera.
Pare, si Kwan. Ricardo.
Ready?
Ah, sige, pare.
O yan, bibili siya ng itlog. Lima, pare.
Bisong Bisaya.
Hindi. Puso.
Ay, puso. Nandito na si RJ, pare.
Ayan si RJ.
Narito, gyad na lagi dito. Dito lagi.
Na, dito ba na dito ba?
Na dito ba?
Dua. Pabantay-bantay lang.
Babasagin namin sa ulo ni RJ yung itlog.
Pare, sa'yo yan, pare. Tago, tago, pare. Ito, pare.
Agay.
Pare.
Pare. Hindi nabasag sa ulo niya, pare.
Sa ulo.
Di ko, pare. Ako video, pare, be.
Cardo ra na ito nila ko. Ay, ito, ay na.
Wala naman pera yan eh. Walang pambili yan, pare.
Tanga-tanga, bobo, ano nangyari sa'yo?
Ah! Ito na basagan.
Pare, be. Sige na yan.
Pare, pabasag mo na sa ulo mo para swerte. Siya na tamaan. Pare, ba't ikaw ang binasagan?
Wala gitara nga.
Gumanti siya, pare.
Pare, baliktad. Ikaw ang nabasagan, pare.
Pare, Pusong Bisaya!
Nabasagan ng itlog. Ay, buang, eh.
Ah, man Mark, ama imo, Mark.
Tinapon niya, pare.
Ako purong kakado, ako yung purong kakado.
Pabalik mo si Laling.
Ama ni mo di Mark. Gila pa na ni mo, Mark.
Ito.
Pare, bakit nyo kasi pinakita? Huwag nyo pakita yung itlog, di ba? Pare, pinakita nyo kasi. Huwag nyo pakita.
Buwang sila.
Ling, kay Cardo ni sa laban ni.
Mamaya na. Mamaya, isa na lang yan. Alam niya na.
Cardo ni pare. Yan na si Cardo, pare.
Ah.
Gisan niya.
Si Cardo, di niya naman birthday.
Sige lang.
Ha?
Sige lang.
Advance.
Hindi yan masakit pero medyo masakit.
Welcome to my vlog. Pare.
Pagkanatanan.
Ala.
Saan? Sa kadosina.
Magpakilala ka, pare. Cardo, magpakilala ka, pare. Pare.
Ay, gabi-gabi. Mark!
<laughs> Ah.
Manukon, manggod ka.
Nag-video kay para manaog. Mag-video para ilagay sa YouTube.
Anong pangalan, ate?
Lauren.
Lauren. Si ate, si ate.
Ako si Gina.
Oh.
Ang mama niya, maganda na.
Maganda, ate. Gwapa? Gwapa man.
Gwapa kayo.
Gwapa yung anak, gwapa yung nanay.
Ah, joke lang ni ato.
Taga saan kayo, ate?
Taga dito.
Ah, okay.
Oh, kayo po, taga saan?
Diyan po sa ano? Diyan lang.
Vlogger po kayo?
Di naman.
Ano pangalan? Kasi sinusubaybayan ko yung mga vlogger.
Ah, ganun ba, te?
Opo.
Para lang sa mga kaibigan ko po, te, kasi.
Ang mga paborito kong vlogger, yung mga Bisaya.
Pangalan ko, te, Pusong Bisaya.
Ah, Pusong Bisaya. Ah.
Te, ang ganda ng sombrero nyo. Mahal yan, ah.
Ay, siyempre. Ang may-ari nito si Anel V. Anor.
Ah.
Nandoon ngayon sa US.
Okay. Malayo?
Ay,
Malayo, te?
Po?
Malayo. US?
Opo, Pero, oh. Wala, basta ma-in love ko sa vlogger.
Alak.
<laughs>
Gaugot mo na si Auntie noon.
Ay, sa diyo pa na.
Pare, gwapa yung anak. Pare. Eleanor? Pangalan ni ate? Ate, marunong ko magmotor?
Hindi, masyado.
Ah, ang ganda mo naman, te. Single ka ba? Single ka? Single ka ba? Ah. Ganun.
Strict parents ko.
Oo nga, strict. Dapat yan.
Lista na.
Nag-aral pa kasi ako.
Ah, okay.
Miga, lista.
Salamat ah.
Liston.
Parang mayaman kayo, te.
Ano mayaman? Wala. Itong mga damit namin, bigay lang ito ng kaibigan namin.
Ah.
Pati ang motor, bigay din. Kasi mabait akong yaya.
Mukha naman.
Thank you po.
Ate. Pare, magpakilala ka na kay ate.
Oo.
Hindi na masama magpakilala. Hmm?
Single man pare.
Single.
Sige to, mo ay sus to.
May pinsan ako, gwapo. Pakilala ko si ate.
O sige.
Barter na sa
Basta yung hindi siya maghihirap ha. Yung sa isang araw, makakain ng tatlo.
Kaso, gusto niyo lima pa.
O, sige. Kasi sa amin, dalawang beses lang kami kakain sa isang araw.
Ah, dalawa lang, te.
Kasi may pandemic, walang trabaho.
Klaro, oh, klaro sa iyong katawan, oh.
Oh, tingnan nyo, halatang halata, walang kain.
Pare, tumawag ka
Hindi pare.
Pare, tinatawag ka ng asawa mo.
Okay.
Pare, may asawa ka pala, pare.
Oo.
Puntahan mo muna.
Oo naman. Patay. Pare, anong masasabi mo kay ate doon? Maganda.
Maganda pare.
Isang malambot, yung tipo ng banat sa bahay sa Pincharot, yeah! Naranasan mo na ba? Chinat ka ng iba, sobrang tindi ng mga banat yung kinikilig na pa mo na pa sa kilala. Bahala ka na siya. Tanga-tanga ka ba? Mag-isip ka tangina kasi lambot ang kamatis ang ilong mo maganda.